Ayun mga Gagamboy Yves, uh, magandang hapon po sa lahat. Ayan. Kung napapansin nyo po, naglalagay po ako ng palapa. Ito na lang po yung ano, um, tatapusin ko. Lima na lang. Ayan, five holes na lang. Ito, natapos ko na kanina. Dalawang zigzag pitak. Ayan. Mas gumanda siya. Tapos ang kakapal ng ano, um, palapa ng nyog. Ayan o. Ang kakapal, ang gaganda. Masarap yung tulog ng gagamba dito. Tignan nyo gaano kakapal yun. No? Ayan, dami natin yan. Ayan, hinako ko lang sa kapitbahay, dalawang nyogan. Ayan. So, ayun na uh, mga Gagamboy Yves. Uh, mayon lang naman to. Kakatapos ko lang magpakain. Ayan. Andito yung mga gagamba natin. Update ko na din kayo next season na uh, magbebenta ako ng mga gagamba. Namimili pa ako kung Cebu, Gensan or Margus kung saan mas maraming bumibili. Tapos syempre yung G-load natin, di mawawala yan yung F four point zero original upgrade. So ayun, hanggang doon na lang mga Gagamboy Yves. Uh, medyo tumatagal. And peace out.